Doctor Serrano, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Hello, uh, John, at sa ating mga tagapakinig at tag-
Apa.
lahat.
Apa, unang-una sa lahat, maraming maraming salamat on a Monday morning. Uh, naabala namin kayo, Doctor Serrano, dahil sa napakalalaking istoryang may kaugnayan sa P P C R V at syempre, doon po sa nalalapit na midterm elections sa Mayo. Mismong ang uh, COMELEC po, uh, Doctor Serrano, ang bumanggit o ang nag-amin, umamin na slightly off track na ang preparation nila para sa midterm elections. Ano po ang uh, reaksyon nyo rito bilang isa sa mga tumatayong kaagapay ng COMELEC sa pagsasagawa o pagmomonitor ng uh, isinasagawang idinadaos na halalan dito sa bansa? Doctor Serrano, go. Doc?
Hello. Hello.
Apo, uh, narinig niyo na po ako, Doc?
Yan. Rinig ko po kayo.
Apo, go ahead, sir. Apo. Nawawala, nawawala si...
Sean.
Aha. Doc, Doc, pasensya na, sandali lang po ah.
Ako?
Uh, ayusin lang natin yung linya ng komunikasyon dahil mukhang uh, hindi po nakakapasok yung uh, inyong binabanggit. Uh, itong si Doctor, mga kabalitaan, kabalitaktakan, para sa inyong information, si Doctor uh, Arwin Serrano po ang National Coordinator ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V. Okay na ba si Doc? Doc Serrano, good morning. Doc? Alright. Uh, Miko na...
Alright.
Okay.
Uh, Nico,
Hello.
Alright, Doc. Okay na po.
alright, Doc, okay na po.
Yes, oo.
Alright.
Ah,
Alright.
Ano po ang uh, reaksyon ninyo sa pag-amin mismo po ng COMELEC na slightly off track na yung preparation nila para sa twenty twenty-five uh, elections? Doctor Serrano, go ahead, sir.
yes, oo. Ah, talaga namang ano, talaga namang may sinusunod na timeline ang COMELEC at ah, talagang etong ah, isang linggo ah, at ah, mahigit na nga isang linggo ay ah, malaking ano to eh, malaking bagay ito doon sa timelines na sinusunod ng COMELEC in preparation for our midterm election.
Mm-hmm.
Kaya ah, malaki talagang epekto ito at harinawa, wala na sanang mga uh, kahalintulad na ganitong sitwasyon uh, darating, uh, like uh, etong uh, etong uh, pagdesisyon ng uh, Korte Suprema para doon sa mga natitira pang mga uh, inihain sa kanila at uh, humihiling at uh, nagdadasal kana ng T R O para sa isama sila sa ang, ang kanilang pangalan sa balota, ibang posisyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lalo-lalo na po yung mga nasa national positions.
Opo.
Kasi ang una pong iniimprenta talaga, kahit nung, noon pa, ay yung mga balota na patungkol sa ating local absentee voting, sa overseas absentee voting, uh, na talagang uh, national positions lang ang, ang nilalagay.
Mm-hmm.
And then kasama na rin dyan yung ginagamit sa, sa final testing and sealing at iba pang mga uh, balota na ginagamit test.
Mm-hmm.
At ganoon din, uh, una yung mga malalayo.
Mm-hmm.
In this particular case, ang, ang nadesisyon na ng COMELEC na unang uh, uh, imprenta ay yung pong uh, B A R M uh, ballots.
Mm-hmm.
Uh, meron po tayong konting konsuelo kasi yung parliamentary ballot ay maaring masave pa.
Mm-hmm.
Uh, kaya mga ano rin, mga about two million ballots din yun kasi sa B A R M, magkakaroon po tayo ng uh, dalawang uh, balota, isa para sa regular election natin at uh, mm-hmm.
Mm-hmm.
pangalawa para doon sa tumatakbo sa um, parliamentary positions.
All right.
Parliamentary positions, hindi siya apektado nitong uh, uh, pangyayari na pagdagdag ng isang uh, kandidato para sa para sa senador.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, baka masisip pa yon. Yung isa na uh, klase ng balota uh, patungkol sa B A R M, patungkol naman doon sa ating regular election, yan uh, talagang maapektuhan kasi uh, maisasama itong uh, nasa national uh, position na senador.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Yung uh, apat na na nadagdag na local candidates at saka yung nadagdag pa recently na tatlo, uh, wala pang epekto ito doon sa pag-imprenta nila kasi ang inimprenta pa naman ay itong mga itong mga uh, national.
Mm-hmm. National. All right.
Kaya oo, kaya magagawa pa yan ng paraan ng COMELEC along the way.
Mm-mm. All right.
Kaya magkaganon man, uh, sinasama na yan ng COMELEC doon sa tinatawag na, na election management system para para sa gayon yung uh, mahigit uh, isang libong uh, ballot faces ay maiaano na, maikakasa na na parang parang Uh, ako din doon sa tipo ng balota na nakaschedule na maimprenta sa National Printing Office.
Mm-mm. Mm-hmm.
At uh, nalaman ko recently na bukod sa dalawang uh, makabagong uh, uh, mga mga kagamitan na, na mabilis mag-imprenta at maayos mag-imprenta, gagamitin na rin yung apat na makina ng National Printing Office makatugon pa rin doon sa susunod na timeline natin pong COMELEC.
Opo. Mm. Alright. Doc, uh, medyo ano lang tayo ha, cambio lang ng konti.
Alright. Doc, uh, medyo copy lang ng konti.
With regard dun sa nuisance candidacy, mismong ang uh, COMELEC na rin po ang uh, nagbanggit na dapat niyang patawan ng multa o gawing kriminal ang uh, magiging mapapatunayang nuisance candidate. Ang problema dito, Doc Serrano, paano natin masisiguro or matitiyak, mapagdidesisyonan, ano po ang batayan para ma-declare once and for all na nuisance po yung isang kandidato o aspa, aspir, aspirant, Doc Serrano?
Ano?
Yes, uh, alam, al, al, yes, alam niyo ba, John, na noong twenty eighteen, nagpanukala na rin si Senator Sherwin Gatchalian ng ganyang uh, kaparehong uh, bill sa Senado
Mm-hmm.
Mm-hmm.
uh, na, na gustong parusahan ang mga mapapatunayan ng mga nuisance candidates.
Mm-hmm.
Uh, kasi nga naman, uh, itong mga nuisance candidates, uh, so-called nuisance candidates, uh, nakakagulo ito doon sa uh, isang, isang uh, eleksyon na
Mm-hmm.
Mm-hmm.
pinapahalagahan natin ng gusto. At hindi dapat ito gagawin dapat na parang katawa-tawa na kesyo
Opo.
Opo.
tumatakbo ka dahil sa ikaw ay inutusan, ikaw ay nanaginip, uh, sin- sinabihan ka ng isang duwende, sinabihan ka ng mga alien sa ibang planeta, at uh, yung iba pa nga, intentional.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang ginagawa na ba, uh, dahil sa uh, katunog mo o kapangalan mo yung isang uh, mahigpit na kalaban ng isang, uh, ng isang politiko, uh, babayaran ka para ikaw ay tumakbo, para makagulo ka doon sa magiging uh, outcome ng
Mm-hmm.
Mm-hmm.
boto doon sa particular area na yon, mapa-national man o mapa-lokal.
Opo. Alright.
Marami na tayo niyan noong manual election pa, uh, talagang ano yan, uh, maraming marami yan.
Mm-mm.
Naghahagilap talaga ng mga kapangalan, katunog, para sa gayon, malito yung mga botante at ikaw ang manalo.
Opo.
Marami mga ganyan.
Opo.
Kaya, kaya siguro napapanahon na nga na mapag-usapan ito, hindi man ito ma- ma-apply, ma-apply para dito sa nalalapit na halalan kasi kukunti na nga lang yung uh, nalalabing mga session days ng ating Kongreso.
Mm-mm. Mm-hmm. Panahon. Mm-hmm.
Uh, maaari siguro na uh, maganda na meron tayong ganyang batas uh, para sa twenty-two, mas mahalagang twenty twenty-eight election.
twenty twenty-eight. Apo, presidential.
At madagdag ko lang, yes, madagdag ko lang, John, na mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
it's about time na kailangan maamyendahan na ang Omnibus Election Code. Hindi lang yung Section sixty-nine na nag, nagpapatungkol diyan sa uh, mga ano mga nuisance candidates at saka yung mga at saka yung mga uh, ito ay uh, hindi dapat na parang uh, mga mayayaman lang, mga sikat lang ang mga pwedeng kumandidato kapag ka tayo nagkakaroon ng regular na halalan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Apo. Mm-hmm.
Talaga namang talaga namang open for all.
Apo.
Pero wag lang abusuhin.
Mm-hmm. Alright.
Wag lang aabusuhin.
Nasa inyo po ang pagkakataon, Doctor Serrano. Ano pong uh, karagdagan panawagan nyo pa sa mamamayan, lalo na po sa mga botante? May kaugnayan po dito sa nalalapit na midterm election sa buwan ng Mayo. Doc.
Yes, uh, gusto ko lang na sana gusto ko lang sana na sabihin dito sa sa iyong programa, John, na napakahalaga po ng ating halalan. Huwag na nating dagdagan yung mga paninisi, huwag na nating dagdagan yung mga pangungutya, huwag na nating dagdagan yung mga iba't iba pang na, naririnig ko, nababalitaan kong mga komento na hindi makakatulong sa paghahanda ng ating COMELEC para sa ating nalalapit na halalan.
Mm-hmm.
Kaya nga, kaya sabi ko, John, na ipagdasal din natin sila, suportahan natin sila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung meron tayong mga magagandang mga suwestyon, panukala, sabihin natin sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, harinawa, ating ng COMELEC ay paghanda uh, ng ayos, makasunod pa rin doon sa timelines, para sa gayon, ang ating pong gagawing uh, midterm election ay hindi lamang po pangyayari, matutuloy, kung hindi, maayos at talagang kapanitiwala uh, ang, uh, ang ating pong uh, kahihinatnan after the May twenty twenty-five election.
Credible. Apo.
Uh, maraming maraming salamat, John, sa inyong uh, pag-imbita sa akin at uh, harinawa, paghandaan ng ating mga taong bayan at mga botante ang tamang pagpili, ang tamang pagboto at ang tamang pag, uh, pagtingin sa kahalagahan kung bakit tayo nagkakaroon ng regular na halalan.
Mm-hmm. Apo. Mm-hmm. Alright, with that, apo.
Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo lahat.
Alright.
Magandang umaga po.
Maraming salamat po, Doctor Arwin Serrano. Good morning. Ingat po at uh, God bless. Yes. Apo, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Doctor Arwin Serrano, National Coordinator po ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V.